Pangit ko. Mukha bang cute yan? Oh, sino ka dyan? <laughs> Ang pangit! Wala na akong picture. Meron ba ako dyan? Diba? Ganun ako kaarte dati. Di ba ang itim ko? Hindi ko alam kung naglalaro na ako nun eh. Thank you guys. Yes, nag-glow up na ako nito. Ito na yun guys. Wala nang iba. Ito na i-glow up ko. Just. Lit. At saka lit ang ngipin ko, no? <laughs> Si Ella DJ mo, oh, diba? Ganun talaga ako. O, tignan niyo ako, guys. Nagtitripan nila ako. Ah, kasi nauso yung tsunami walk. Oh, so, ngayon. Tignan niyo. Pak, pak. Oh. Oh, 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 High school ako dyan. Ang itim ko. Pak, oh. Oh, oh, oh. Oh. Ano namin to? Sakaan namin. Oh, diba? Ganda. Nala, ang pangit ko, putik. O, diba? Ganun ako ngumiti, nakaside kasi nga yung ngipin ko kita. Ayan ako dati na high school. Choy, choy! Ang choy, choy ko! Ang choy, choy! Ayan. Sorry po sa mga ka-teammates ko dati. Ay, si Kyla! Oh my God! Si Kyla pala yun! <laughs> Si Kyla pala yung katabi ko. Hello, Kyla May! Yes! Kamukha mo yung si Cameron. Ayan po kami ni Kyla May. O, diba? Oh, eto, ganito ako ngumiti. O, diba? Sino ko dyan? O. Model yarn. O. Pak. Diba? Tsaka ko. Ay, wala eh. Wala eh. Naghahanap din siya ng picture. Ayan, oh, di ba medyo okay-okay naman na yung pes ko dito. Oh, pero maitim pa din ako, tsaka yung ngipin ko. Oh, di ba? Imagine nyo, nakikita nyo yung hiwalay ng ngipin ko. Ganyan siya, grabe talaga. Pag nakita nyo ako sa personal, ang itim na, ay, ang itim po. Ang ano, yun oh, ang laki ng hiwalay ng ngipin ko. Ayan oh, di ba? Nakita nyo? Yung hiwalay ng ngipin ko, pak! Oh, nakakapaya, ay, nakahat pa yan, oh. Sino ka dyan? Di ba? Tingnan mo yung ngipin ko, love. <laughs> Tang-tawa ka naman. <laughs> Ay. Medyo maayos na yung mukha ko dito. Pero ang itim ko. So yun lang yung mga pes ko. Huwag na tayo maghalongkat ng kung ano-ano. Oo, importante naman, nag-improve naman ngayon. Matakot tayo pag hindi na tayo nag-glow up, sis. Ay, salamat naman. O, diba? Buti nga pumuti-puti man ako. <laughs> Okay lang, lagi naman niya ako tinatawanan eh. Kasi funny ako. Taray. Sabi ko relax ka na.
Ay, oo nga pala. Now na.
My God! Tapos na ako. Ngayon na ang usapan. <laughs> Huwag na nating alalahanin ang past. Ganito na lang tayo. Doon tayo sa present. <laughs> Na-realize ko guys, may dimple pala ako.
Love, paabot nga yung ano.
Pero kailangan ganito ako. Anik! Ah. Ayun na, dimple ako. Pero maliit lang. Tsaka dito. Ano ba?